Magandang tanghali po sa lahat. Katatapos ko lang kumain at sakto naman na matapos kong kumain ay dumating yung kaibigan ko, kaya pakainin ko kasi binilhan ko rin siya kanina ng pagkain niya. Ito may kanin, tapos may ulam. Pag dito yung punta namin kay Tatay Ronnie, lagi kong dinadalhan ng pagkain yung kaibigan ko. Minsan hindi ko na lang binibidyo. Ito yung kanyang pagkain. Yan, sarap po. Tapos meron tayong ano dito. Meron tayong pagkainan. Yung nabili natin noong nakaraan. Ilagay natin dito. Yan. Bigay natin sa kanya. Ito boy. Yan. Sa akin lang lumalapit ito eh. Doon kay Jacoy, nung nakaraan hindi napakain ito kasi takot. Ayaw lumapit. Kawawa no? Pilay at saka sobrang payat. Siyempre pagkatapos nitong kumain, bibigyan din natin ng tubig. Minsan pagkatapos niyang kumain, pumupunta siya doon sa ilalim. Doon siya, doon siya natutulog. Halatang hindi pinapakain na kasi sobrang payat.
Pero sa dog food, hindi siya masyadong kumakain. Kunti-kunti lang yung kinakain niya. Ayan, bibigyan natin ng tubig. Tapos na siyang kumain. Tubig. Tubig oh. Kawawa, sobrang uhaw din ng ating kaibigan. Busog na siya. Ayan, pagkatapos niyang kumain, nandun, dumumi, dun siya sa malayo. Tapos pupunta yan dito. Minsan, dito siya sa ilalim ng sasakyan. Kawawa, no? Pilay. Na. Nung nakarang araw nga, nandito siya. Pinamamapit. Yan.
Nung nakarang araw, pinakain ko din siya. Kaya lang dumating na si na madam, kaya umalis na kami. Naawa, naawa nga ako sa kanya kasi iniwan ko na siya. Bait pa naman oh. Yan. Pero kay Jacoy, nung naiwan si Jacoy dito, di talaga lumapit. Tawag ng tawag si Jacoy. Pero ito sa akin oh. Doon ko na sa ilalim. Doon ko na sa ilalim. Tingnan nyo. Diyan siya lagi pumipwesto. Habang ako ay nasa loob, siya naman dito sa ilalim. Yan. So hanggang dito na lang aking video. Maraming salamat po sa panonood. God bless po sa lahat. Oh, may humabol na isang kaibigan natin. Matagal ko na itong hinanap eh. Ngayon lang nakabalik dito. Kawawa, sobrang payat din. Kaya yung binigay natin, dog food na lang kasi wala nang, wala nang kanin at ulam. Ito yung aso na nakita sa vlog ni Madam na sumunod. Buti nakapunta siya ngayon. Kasi hinahanap ko to eh. Nakaidlip ako doon sa loob ng sasakyan. Narinig ko na parang may aso sa ilalim ng sasakyan, kaya tiningnan ko. Ito pala siya. Yan, pag naubos niya, dagdagan pa natin. Buti kumain siya ng dog food kasi wala ng kanin eh. Mm, yan. Medyo, medyo takot pa siya sa akin. Tingnan niyo yung buntot niya.
Ayan, bigyan rin natin ng tubig. Ayan, nauha rin.